Marami talaga dito. Lahat ng bahay dito meron.
Meron din.
Meron lahat ng bahay dito sa mga anak ko, sa amin.
Meron.
Meron. Kaso mababait naman sila. Pag pinapakiusapan namin, ano, mga nagmamasid-masid lang. Lalo pag nagkakatuwaan ng mga bata, mga naglalaro, nakikipaglaro sila. Siguro pag nasasanggi, na ano nila, kaya minsan nagkakasakit yung mga bata.
Titingnan natin kung may magpakita. Ang sabi nila kasi dito meron daw nagpapakita. Ngayon, ni-request nila na bakit hindi ko daw to i-vlog. Kaya ngayon nag-try ako.
Ayan, ito yung
Samahan niyo ako.
Ito yung abandoned ng bahay. Testing natin. Yun ang daan niya. Ikot muna tayo. Tabi-tabi po. Kiraan lang po ah. Magba-vlog lang po kami. Tabi-tabi po.
Mga kapitbahay lang po.
Ang lalaki ng puno. Magba-vlog kami. Tabi-tabi po. Magba-vlog lang po. Ayan guys. Lalaki ng puno dito. Kita nyo, lalaki ng puno. Kasama ko yung may third eye kaya ikutin namin itong bahay na to. Tabi-tabi po. Huwag po kayong mananakit sa amin. Tingnan muna natin yung paligid. Ito yung ano, yan. Yung bahay na tabi-tabi po. Hindi pa ito na 10 years na to. Hindi na ano. Tabi-tabi lang po ah. Nagba-vlog lang po ako. Hindi siya na patuloy na ano na pagawa.
Tabi lang po. Tabi-tabi po. Tignan natin. Ghost ball. Dito sa sinasabing madalas may magparamdam. Ito po rito, pwede pong pakailaw ng ghost ball na yan. Tabi-tabi po, pailawin niyo yan. Ayan, ilagay ko dyan. Pag pinailaw yan, ibig sabihin may espiritu rito. May espiritu ba rito na ang sabi may nagpapakita? Pailawin nyo nga yan. Pwede bang maki-operate kayo sa amin kung nandito ka? Pwede bang maki-operate? Pakailaw lang yung ghost ball. Kasi ito, inabandon na to. Hindi na nila tinayuan. Ngayon, ang istorya kasi, may nag-request nga na bakit hindi daw ako dito mag-vlog, i-try ko. Dahil nga raw, meron silang nararamdaman at meron silang nakikita. Kaya ito, nag-try ako ngayon para i-vlog. Titingnan natin kung mayroon man espiritu dito na makikipag-operate. Pwede bang makipag-operate kayo kung sino man ang nandito? Hindi po kami nanggagambala. Nagba-vlog lang po kami. Gusto ko lang po alamin kung sino pa nagpapakita rito. Hindi sila nakipag-operate. Ayaw nila makipag-operate. Kasi yung ghost ball, hindi nila pinaiilaw. Ayan. Sige, galawin niyo yung bolang yan. Iilaw yan. Kung meron ditong ano, nakatira na espiritu. O yung nagpapakita. Pwede ba? Maki-operate? Maki-operate kayo kung sinong nandito?
Ang palaka. Mayroon dito katabi ng palaka.
Yung lalaki guys ng mga puno dito. Ayan. Yun nga lang, hinuhugot yung energy ng power ng flashlight ko. Naging 2 bar na lang. Naging 2 bar na lang siya. So maraming marami pong salamat na hindi kayo nakipag-operate sa amin. Pasensya na po kayo, hindi po kami nanggagambala. Kami po ay nag-explore lang. Gusto lang po namin alamin kung totoo na may nagpapakita dito at nagpaparamdam. Kaya po namin na-vlog to. Kaya po nag-try po ako. Maraming marami pong salamat at huwag na po kayong susunod sa amin. Diyan na lang po kayo. Salamat po. Kukunin ko na po.